At maray ang pikol ta.
Hello guys, for today's video. <laughs> Magandang gabi guys, dahil ayan nga guys, magluluto tayo ng pangulam guys. Ayan, kuwaw. Ayan, bingwit lang yan guys, sa bingwit. Ayan, dahil ngayon lang tayo nakapaglaot guys, dahil Holy Week. Ayan. First day natin ng ano laot ngayon guys. Ayan yung mga kaano natin, mga kapwa manglalaot. Ayan, inaatak na yung ano guys, yung huli. Ayan, ayan, ganyan pala guys yung ano. Yun. Yan yung ano, nahuhuli sa bingwit. Pangulam guys. Ayan yung buya namin guys, buya. Wala pang tamban, wala pang ano. Shout out pala kay ano, Jan D. Santonia. Shout out sa'yo, Jan D. Santonia. Ayan, kalapatids. Yun. Lilinisan natin siya. At ito guys ay tawag ay pakol. Pakol eh.
Pakalunggay.
Ayan. Pang ano bukas to, pang para sa malunggay. Ayan, ayan. Inatak na, inatak na. Yun. Yun. Oh, ayan guys. Ayan. Lapitan natin. Ayan. Fresh na fresh. Huawei. Huawei. <laughs> Yun. Shout out sa ating lahat. Ayan. Dito na natin tatapusin ang ating vlog. <laughs> Ayan, linis muna tayo guys, linis muna tayo. Ayan yung ano natin, kaldero. Kaldero. Ayan.